Lumakas pa ang tropical depression na nasa labas po yan ng Philippine Area of Responsibility at ngayon ay isa ng tropical storm na may international name na Fung-wong. Ayon po sa pinakahuling ulat ng PAGASA, alas kwatro po kaninang madaling araw, tinatayang nasa layong one thousand seven hundred fifteen kilometers sa silangan po yan ng northeastern Mindanao, ang sentro ng bagyo. May lakas ito ng hanging umaabot sa sixty-five kilometers bawat oras, malapit po yan sa gitna. At bugso naman hanggang eighty kilometers bawat oras. Patuloy itong kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na twenty kilometers bawat oras. Malawak din po ang saklaw ng hanging dala ng bagyo, kung saan umaabot ng hanggang five hundred fifty kilometers mula po yan sa gitna ang lakas ng hangin na may lakas hanggang gale force. Ayon po sa forecast ng PAGASA, magpapatuloy po ang paggalaw nito sa direksyong northwest hanggang bukas. Bago ito lumiko, pakanluran, hilagang kanluran sa mga susunod na araw. Inaasahan papasok po ito sa Philippine Area of Responsibility bukas po ng gabi o araw po ng Sabado ng madaling araw. At kapag pumasok po yan sa loob ng ating bansa, papangalanan ito ng PAGASA bilang Bagyong Uwan. Bagamat may mataas na antas ng pagbabago sa galaw at lakas ng bagyo sa mga susunod na araw, tumataas na nga po ang posibilidad na maglandfall ito sa bahagi po ng Northern o Central Luzon. Pagsapit po yan ng araw ng Lunes, November tenth. Inaasahan din po mabilis ang paglakas ng bagyong ito at posibleng maging isang typhoon bukas po yan. At super typhoon naman, pagsapit naman po ng araw ng Sabado. Posible rin po na maglandfall sa pinakamalakas nitong yugto. Para naman po sa mga lugar sa lupa, posibleng magtaas po ng Tropical Cyclone Wind Signal sa mga silangang bahagi po ng Luzon at Samar Provinces bukas ng gabi o araw po ng Sabado ng umaga. Ang pinakamataas po na posibleng signal base sa kasalukuyan na forecast ay signal number five. Maaaring magsimula po ang paglala ng panahon sa linggo, November nine, at maranasan po ang matitinding bagyo at ulan sa bahagi po ng Northern at Central Luzon sa araw naman po ng Lunes at Martes. Posible rin po magkaroon ng storm surge o yung malalaking alon, lalo na po yan sa mga baybayin ng bahagi po ng Northern at silangang bahagi po ng Central Luzon. Sa karagatan naman po, inaasahan naman ang katamtaman hanggang maalon sa karagatan bukas naman o Sabado sa hilaga at silangang bahagi po ng baybayin ng Luzon.
Gayon din po sa silangang bahagi po ng Visayas at Mindanao. Habang papalapit naman po ang bagyo na Uwan, maaring umabot pa ito sa napakaalon hanggang mapanganib po na kondisyon ang mga karagatan sa paligid po ng Luzon at silangang Visayas. Pinapayuhan po ng PAGASA ang publiko at mga lokal na disaster risk reduction and management officers na patuloy po na mag-monitor sa mga susunod na abiso ng PAGASA. Kaugnay pa rin po yan ng bagyong Fung-wong o ng bagyong Uwan.